Dahil Friday po guys, huwag po natin kakalimutan ang maghugas ng asukal at cinnamon sa ating mga kamay. Ngayon guys, kung wala kayong cinnamon, pwede po ang asukal at kape. So guys, dito, i-rub po ninyo ito ng i-rub. Dito guys, ganyan. At hayaan nyo lang po siyang matuyo naturally guys. Hayaan nyo lang po siyang matuyong naturally. And guys, para ho, dito sa left hand natin guys, dito po nag-open door ang opportunity. Ayan, para ho, kumbaga, kung hirap tayo sa pera ngayon, magkakaroon ho tayo ng kaluwagan. So gawin ninyo to. Kung marami kayong mga cinnamon powder guys, o kaya asukal, gawin nyo daily. Kung wala naman, okay lang po ang Lunes, Miyerkules, Friday. Ayan guys. So maraming salamat po sa inyo lahat and God bless po.